Isang babaeng modelo nasira ang career at private life dahil sa fake news. Isang litrato ng pamilya ang kumalat sa social media at nakatanggap ng batikos at samot-saring mga komento dahil daw hindi kamukha ng mga bata ang kanilang mga magulang. Kung anong buong kwento, eto. Taong 2012 nang mag-viral ang picture ng isang pamilya sa social media kung saan ay makikita na hindi maipagkakailang hindi kamukha ng mga bata ang kanilang mga magulang. Dahil sa pagkalat ng litrato na merong caption na "The only thing you'll ever have to worry about is how to explain it to the kids," ay ginawa nito ng mga tao ng kwento na ang nanay sa litrato ay retokada. Ngunit ang totoo pala ay isa lamang itong advertisement para sa isang cosmetic clinic. Pero binigyan permiso ng ad agency na gumawa nito ang ibang plastic surgery clinic na gamitin din ang litrato. Matapos nito ay iniugnay ang nasabing picture sa isang lumang kwento na kung saan ay idinemanda ng lalaki ang kanyang asawa matapos niyang madismaya sa itsura ng kanilang baby. At umamin din ng babae na siya raw ay nagparetoke para gumanda. Taong 2015 naman nang magsalita ang gumanap na nanay sa viral family picture na si Heidi Ye na isang modelo. Sinabi niya na hindi raw akalain na kakalat ang picture at magkakaroon pa ng mga gawa-gawang kwento. Isiniwalat rin niya dito na edited ang mukha ng tatlong bata. Matindi raw ang naging epekto ng fake news na yon sa career ni Heidi at maliliit na roles na lamang daw ang nakukuha niya sa mga advertisement dahil dito at hindi raw siya pinaniniwalaan ng mga tao na hindi siya retokada. Nagkaroon pa ng banta si Heidi at ng ad agency na magsasampa ng kaso sa isa't isa. Makalipas ang ilang taon simula ng kontrobersiya, nag-iba ang buhay ni Heidi. Naging office worker siya kung saan kinuha siyang modelo ng mga inilabas nitong posters. At ngayon, isa na siyang ganap na nanay. Ikaw, magpapadala ka rin ba sa mga kwentong nakikita mo sa social media? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.